Merong kasabihan na a journey of 1,000 miles begins with a single step. Kahit gaano kalayo at gaano kahirap ang isang biyahe o adhikain, sa isang hakbang pa din magsisimula. Yung prinsipyong yan ay totoo sa maraming bagay sa buhay natin at yung hakbang ay maaaring magrepresent sa isang desisyon o aksyon. Unawain pa natin. Halimbawa, yung pagtupad sa magandang pangarap, kailangan magdesisyon at umaksyon, di ba? Mas mainam na yung humahakbang ka kahit paunti-unti kaysa yung lumipas na yung panahon, eh nandiyan ka pa rin. May mga tao nga na pinagtatawanan sa laki ng kanilang pangarap o sa dami ng balakid sa kanilang pag-angat. Pero dahil humakbang sila, nakarating din. Pero dapat din natin tandaan na totoo din ito sa pagkasira ng buhay. Ang pagkapariwara ay nagsisimula din sa isang hakbang, isang desisyon o aksyon na gawin ng isang bagay na hindi tama. Ang isang hakbang na mali ay mas madali pang itama kaysa kapag malala na at malayo na ang inabot ng iyong pagkakamali. Kaya nga ang hamon doon, kapag nagkamali, eh tuwid na agad. Kasi yung isang hakbang ng pagkakamali kapag nagpatuloy, eh babagsak ang iyong buhay. May mga tao din na pag na-discourage, eh ayaw ng humakbang. May nananatili sa pagkakalugmok. Merong hindi makamove on at merong pinangingibabawan ng takot at pagkadala. Isang hakbang pero pwedeng maging simula ng mabuting pagbabago o masalimuot na pagkasira ng buhay. Kaya huwag mong maliitin ang isang hakbang dahil yan ang magdedetermina ng iyong kahahantungan. O sabi nga sa Bible, patnubayan niyo ako sa pamamagitan ng iyong mga salita at huwag niyong hayaang pagharian ako ng kasamaan. Yung pananalangin sa bawat hakbang na gagawin ay napakahalaga at dapat maging kasanayan natin yon. Maraming tamang hakbang na dapat gawin at maraming maling hakbang na dapat ituwid. Piliin mo ang hakbang mo batay sa sinasabi ng salita ng Diyos at makakatiyak ka na tama ang kahahantungan mo. Asa ka pa?